Hello guys! For today's video, ayan. Ano bang sasabihin ko? Kung hindi ka pa naka-follow, mag-follow ka na. Pa-like na din at i-share mo na din tong video na inyong mapapanood. Dahil ngayon, <laughs> kakain ako ng santol, di ba? Ganon di ba pag vlogger? Ultimo pagkain ng santol, ultimo pag ano, air na, kailangan talaga naka-vlog, di ba? Para hindi ka maubusan ng content. So ngayon, bumili ako ng santol malaki. Ayan. Ang laki talaga nito. Kakainin natin. Bigyan ko kayo at saka syempre kailangan muna natin siyang balatan. Kasi sa probinsya namin, ganito ang pagbalat eh. Ay, Diyos ko. Ang laki ng santol, guys. Alam nyo ba, sa amin sa probinsya, hindi ko alam kung matamis to. Ang santol, inaakyat lang namin sa puno dito. Diyos ko, pagkamahal-mahal. Kaya, ito na. Ang haba ng mga binalatan ko. Gusto nyo ba? Bigyan ko kayo. Naglalaway na ako. Ay, excited na rin ako kung gaano siya kasarap. Diba? Dati sa probinsya, nung nangunguha kami nito, nilulunok ko to sa ano, nilulunok ko to sa puno lang. Sa taas lang ako ng puno ng santol. Parang may tao. May lalaki ba? Ang ginagawa nila. May naka-jumper. Sa atin nga, tingnan mo nga rin, baka may naka-jumper. Nilunok ko itong balat nito, guys. Nasaan na ba yung kwento ko? Ayan, tapos syempre, hindi mawawala ang asin. Kung gusto mo na asukal, mayroon din ako dito. Pero mas bet ko kasi ito asin yung ano. Asin yung ano niya. Lalaway na ako. Ay, nalaglag, sayang. Tamis. Matamis na maasim na maalat. Masarap siya, guys.
So yun lang. <clears throat> Maasim. Dito naman tayo sa bandang buto. Sobrang asim. Asim.